Maayong adlaw kanyang tanan. This is Brenda Mage and welcome to my page! Sa kung saan andito nga ako ngayon sa Cagayan de Oro City, sa my Rizal Street or Gomez Street, dito sa may Capistrano, dahil pupuntahan natin ang Go White Tech na kung saan <laughs> bibili ako ng laptop dahil may new baby ako at I'm so happy because I met him dito lang din sa kalsada. So kami lang dapat ang bibili ng laptop. But since may nakita akong gwapo andito si baby boy. Hello, baby Sean! Siya po si Sean at siya ay student ng Capital University. Ang gwapo ng mga student sa Capital University, no? Marami na akong na-meet, na-meet na mga taga Capital University at may mga pumupunta rin sa farm na mga student doon, mga gwapo. May mga maganda rin naman, pero sa gwapo tayo mag-focus. Ngayon, he is a B S B A Marketing.
Marketing.
Ngayon, kailangan niya ng laptop. Nakita ko lang siya sa streets kanina. Sabi ko, oh, you look so familiar. Siya pala yung ni-refer sa akin na model ng isang photographer na friend ko, si George Sabiliena.
George
So, magpipictorial kami dapat ng birthday ko. Kasama yung mga boys na sinama niyang limang boys. Tapos, siya pala yung tapos siya pala yung nakita ko, hi! Na, nabighani siya sa ganda ko. Tinakbo niya ako sa multicab na sinasakyan. Ngayon, kailangan niya ng laptop. It happens sa bibili din pala siya ng laptop. Ngayon, pupunta tayo ngayon sa Go White Tech. Ah, halika. Hi! Alam niyo ba dito sa Go White Tech, um, napaka-class ng dating, ang bango, tsaka ang lamig. Medyo hindi lang maganda yung mga customer dito, pero... Ay, hindi pala. <laughs> Ayan yung mga customer nila, oh.
Hi!
Mag-ingat sa magnanakaw, nakapasok na po. <laughs> Isarado na.
Mag-buy po ako ng dalawang laptop for my
Guys,
Ha?
boyfriend.
Wala ka nga pambili ng yosi, nanghihingi ka nga lang sa amin. So ngayon, nandito tayo ngayon, kasama natin si Sir Amar.
Amar. Hello guys.
Sir Amar, kasi we're planning kasi na mag-settle down na. Kasi nag-baby bump kasi medyo. <laughs> Bibili kami ng laptop dito, pero dito daw ay mga pre-love.
May Yes, tama.
Oh, ibig sabihin, hindi siya brand new, pero pre-love siya. Pero tingnan natin yung mga quality kasi baby, yan lang muna afford ko sa'yo, ha. Alam mo naman, lumalaki na yung pamilya natin. <laughs> Kailangan natin magtipid. So, bibili natin ng laptop yung pre-love lang siya. Kumbaga, gamit na siya, pero tingnan natin yung quality kung good as new pa ba, kung may mga sign of usage ba, or ano ang history ng mga laptop na binibenta dito. Kasi social siya kasi MacBook! Oh, di ba?
Yes.
At least nga MacBook ka na.
Hi sir, ako pala siya. I'm Pamela. Thank you.
Hi, sir.
Thank you for
So, ano yung mga ino-offer niyo dito na mga aircon, sir?
Ayan, ay, aircon.
Guys, meron silang mga laptop dito. Alam mo, kahit sabihin natin na pre-love siya, ganun ang, ang presyo niya. Tingnan mo, oh, tag sixty-three thousand, mga sixty-four thousand. Dito may forty-two thousand, fifty-seven thousand. Normally, pag bumibili tayo ng mga parang gamit na siya or pre-love na siya, mas lower price, di ba? So, ibig sabihin, mataas pa siyang nabibenta.
Ah, sir.
Ibig sabihin, high quality pa siya, di ba?
Yes, high quality. Tama. By the way, uh, aside of uh, pre-love, uh, the condition is...
Aray, nahulog.
Ay, sorry ma'am.
Ay! Nahulog yung bag ko. Sorry.
Patay.
Ano, sir?
Bale, yung condition niya, good as brand new condition.
Yung condition niya, good as brand new.
Ah, bale, mga slightly used. Then, itong mga item namin from pull-out company. Ay. Yeah.
Ah, from pull out company siya.
Ah, yung iba dyan, uh, siyempre ako buy and sell din. Yung iba from first owner. So, chine-check ng mga expertise niyan kung pasok sa standard namin.
Hindi naman siya yung mga tipong pag binili na tapos binibenta, pinapalitan yung pyesa, iba-iba.
Hindi po. No history repair tayo. one hundred original po.
Ah, hindi siya na-repair pa. Binenta lang siya because maybe nagipit or ganon.
Chine-check namin kung may, kunwari mainit ba to or walang papel.
Ah, okay. So maganda pa talaga yung kondisyon ng laptop. Yun naman talaga importante sa mga nagbumibili ng mga second hand na mga gamit. Kailangan alam mo yung kondisyon kung maganda pa ba. Pilang isda diya dapit? Saba kay mo ha? Sige, ko ng lamisa ron. Aba naman na ko dili! Wala kami nito, di ko ka nasaba. Charot lang. Diba? May mga customer dito. Actually, pagdating namin dito, marami pang customer nagsalisan lang kasi akala nila magnanakaw kami. Pero okay naman siya. So, dyan din sila. Mamili lang kayo dyan. So, meron dito sa lahat mga naghahanap, may mga MacBook dito. Ah, guess what? Hindi lang sila MacBook din. Meron din silang mga Lenovo, may mga ibang mga brand din sila.
Le- uh, Lenovo. Asus.
Oo.
Meron ding Asus.
Dito ka baka mag-agaw ka ng iba.
Yan yung available.
Kakakuha ko lang sa'yo kanina, tapos aagawin ka rin ng iba.
Kaya pansin mo, Ma'am Brenda, kaya maliit lang yung ano stock namin kasi very limited talaga. Siniselected namin yung mga good as condition.
Pero meron kayong mga stock na paparating din.
Mayroon po, next week.
Siya kasi B S B A student siya and then nag-aaral siya ay nagtatrabaho siya as virtual assistant. So kailangan niya ng laptop.
Mm.
Ano yung ma-offer mo sa kanya bukod sa akin?
Sige, sir. Kasi sa ano niya, parang halata sa katawan niya, apple.
Sa katawan niya, parang kailangan niya ng Apple.
Apple. Kaya mo ng apple.
Oo, meron sa Divisoria. Ilang kilo gusto mo?
Dalawa. Kasi mas bagay sa kanya yung apple kasi may aura yung apple.
Talaga?
Diba?
Parang sakit sa ulo ng Apple. Kasi di ba kailangan kailangan magpaandar tayo kasi akala niya mayaman tayo.
Hindi kasi ano, may discount tayo dito. Bigyan kita ng good offer.
Ako lang ba yung binibigyan mo ng discount o may iba na binibigyan mo rin if ever mag ano?
Lahat po, binibigyan ko ng offer.
Oh, di ba? Pwede din siya magpa-discount kung kailangan. Pero meron din sila dito yung how about the payment? Bawal naman siyang ang ina-accept mo lang ba is yung may mga credit card na mga medyo high Kuan.
O pwede yung mga major credit card like C B P I, B D O. Basta lahat ng credit card pwede.
Pero walang staggered payment, installment payment dito, walang ganun.
Wala, wala installments.
So kailangan pag pumunta ka dito, dapat may budget ka talaga.
Oh, tsaka meron kaming Skyro, parang si Home Credit.
Ah, ah meron kayong parang home credit, so pwede utang.
Oh, si Skyro yun, Skyro.
Skyro ang pangalan niya, pero pwede lang pala siyang utang.
Oh, installment, yes.
Ah, oo, yan ang maganda dito. Wala silang home credit, pero meron silang Skyro, which is similar to home credit na kung saan may fill upan kang form, may mga ipapresent kang mga I Ds, birth certificate, death certificate.
Ah, tama.
<laughs> Tama din siya.
Tama yun, tama. I D lang, I D.
Okay, tapos magkano tong table na to? Parang maganda yung ano kasi.
Mura lang to, ma'am.
So, <laughs> dito tayo sa mga um, ang laban na to.
Pero ma'am, para sa'yo, cash, cash na lang sa'yo. <laughs> Di, joke lang, joke lang yun.
Eh, ano gusto mo, laptop or cash?
Di, joke lang yun. So ito ma'am, ito yung mga Windows natin.
Nagkatulala sa ako. Windows? Ang laki ng Windows, ha? <laughs> Actually, guys, ang bibilan ko talaga ng laptop ito kasi staff ko to.
Ah,
Estudyante din siya, Information Technology student in U S T P.
yes.
Hasaan. And then, kailangan niya ng laptop kasi more on encoding daw talaga sila.
Ikaw malantaw gyud ba?
So, dun ka muna kasi hindi ka na maganda.
Ito ma'am, ah,
<laughs> Laptop kasi siya. Lapad kaayo. <laughs> Top.
for I T, actually, naubusan talaga kami sa yung mga touch bar na ano, mga high, high-end na budget uh, friendly.
Mm.
Yung na naurot na nandyan, no? Yung yung oh, yung last na ano, naka-reserve din yung mga ano, pang I T program talaga yung mga Apple na
Oo, ang dami nila dito na bakante, oh.
May brand new.
halos lahat AutoCAD yung kumuha sa amin.
Ah, talaga.
Yes, mga electrical engineering, ana. So si ma'am, kasi Windows friendly si ma'am, ito yung ma-offer ko sa kanya. Saka hindi siya magka
Kailangan kasi niya ng malaki talaga na yung specs talaga niya medyo ano kasi um, estudyante siya sa marami encode-encode kasi.
Yes.
So siya, mga refer mo ganyan. This is twenty-five thousand. Lenovo yung brand niya.
Yes.
sixteen.
sixteen G B RAM and five twelve G B S S D.
Malaki na yung five hundred twelve G B, di ba?
Yes, malaki yan. Pwede mo din yan i-upgrade sa ano, Apple mm, Apple T V.
Di ba ang laki? Malaki, di ba? Ang laki.
Oh.
Laki ng katawan mo, babe.
Pwede mo siya ani
Ito, Lenovo ThinkPad, good for business and employee ito.
Ah. Uh,
So, pasok to kay ma'am kasi working si, oh, working si ma'am.
ang ganda ng Lenovo, pero parang mas gusto ko mag-Lenovo eh.
Actually, ito din, very limited. Tatlo to, ito lang yung nabiling isa. Yung kumuha sa akin kanina, yung kanina, bago lang, ah, uh, din siya, ah, ano yun, parang si ma'am din,
Hindi ay.
Pero mga twenty plus
programmer.
Hmm.
Kaso yun, Intel lang yun, ito, Ryzen five Pro.
Ah, maganda yung Intel.
Ah, same sila, depende sa mga preference ng user.
Wala kasi akong Intel. <laughs>
Bali, duha yung bibili mo. Ayan.
So sa kanya, ito ma- ma-offer mo sa kanya.
Yes, good to kay ma'am. Good for I T to.
Ano ba, isang beses lang yan nagamit na. Hindi pa na na-open yan.
Ay, hindi naman. Slightly used lang. Oh.
Oh, maganda. So,
Saka mayroon tayong warranty na ano, one year.
Nani ang charger
oh really?
Oh, yes. Kahit wala din yung warranty, kasi pag si GoWhiteTech connected yung buyer namin, uh, kinikare namin pa rin yung mga
Ako fifty charger ba kay
Mm.
concern nila. Hinahandle namin yan.
Okay.
As long as buhay pa si GoWhiteTech, <laughs> joke.
Kaya, ano po inaantay nyo kung gusto nyo po ng mga laptop na mga ganito po, bisitahin nyo lang po ang Go White Tech.
Oo.
Dito lang yan sa may Rizal Gomez Street sa may Capistrano, Cagayan de Oro City.
Dahil Gomez Street.
At tapos na yun sa kanya. So congratulations, Gidilo, meron ka ng ganyan. Bigyan mo ko ng discount ha.
Ay, siyempre, bibigyan kita ng discount.
Hindi man siya si Gidilo. Si Sean man siya.
Ah, si Gilo. Ay, si, si Ma'am Gilo.
Gidilo katong lapad og naong.
Oh.
Kuan eh,
Sige, si Ma'am Gilo, bigyan kita ng kwan, discount. Oo.
Oh, five thousand na lang yan.
Yes.
Pero, keypad lang muna. Dito naman tayo kasi kay Baby Shark. Plano mo talaga bumili ng laptop?
Ay, sige. Sige, kay
May pera ka ba?
This Sunday. Monday down payment pa lang.
si
Ah, this Sunday nabili siya.
Charger, ma'am, no?
Ano? Pero nakahanap ka na.
Ano Di ba kasi mga latest na
Wala pa? Anong, anong, ano mo yung mataas na ano?
Type C siya.
eight, eight to sixteen no?
eight to sixteen?
For, for Canva man sir.
Eh.
Marketing na pa.
For V A, ito sir.
Kung ano dito pala.
Ito yung pinaka-affordable namin na pinaka-sellable na unit, si MacBook Air twenty seventeen.
Pero ano yung ano niya, yung nakalagay na mga gig?
eight G B RAM and one twenty-eight G B S S D Core i five.
Ikaw, ano yung ano mo?
Uh, good for V A yan.
Ano yung, ano yan?
Mag nag-canvas siya si mama.
Ito, ito sir.
Ay, manag-canvas na siya di ay.
Ay, nag-canvas, si mama mag-canvas pa.
Mag-canvas pa na, dinipila gani gali, kag manggikuan sa kuha.
sixteen thousand nine hundred ninety. May discount din yan.
sixteen thousand lang siya, may discount pa. Oh, sabi mo sa mama mo na mag-date kami.
Ayan o.
<laughs> Mama pala.
<laughs> Bale ito, twelve pieces. Mo nilang nabili.
Tingnan mo muna yung ano, yung ilang, anong gig yun, may mga Jira, on Jira.
eight G B RAM. eight G B RAM.
Ayan oh, tingnan mo, i-picturean mo kung ano.
Patingin daw sir.
eight, six to eight, yung ano, yung di ba?
eight to sixteen.
one twenty-eight S S D.
eight to sixteen?
Uh, nice din sa mga ano, daily user.
Yung backlight mo.
Saka, saka ang kagandahan nito, si Apple, mas uh, yung pagdating sa mga docs, yung mga file size, mas mag, smaller siya mag-consume ng RAM and kilobytes compare sa Windows.
Kapag okay naman. Oh, kapag, kasi, pag yung nakaano yung ano,
Ikaw, nag-canvas kasi siya eh.
Gamay lang yung ano niya, yung storage, pero pagdating sa mga file size, once siya, very small siya mag-consume ng RAM.
yung, yan, yung maliwanag ba, nag-off siya. Pag ano mo, dito nga yan yung kailangan mamili ka.
Kaya nice din sa mga virtual assistant na affordable na unit. Mayroon din tayong mga ano, twenty nineteen, twenty twenty.
Yun nga lang, ito, sixteen K, kasi ito, pumapalo na siya. Magkano yung budget mo? Para alam ko kung
Oh.
I-down payment lang yapon. Down payment.
Uh, down payment, Skyro at least twenty percent.
yung Skyro, ano ito?
Mm. Kani sir, bagay sa'yo kasi alam mo.
Ito, pwede na yan saka. Sabi mo sa mama mo na, ano, akin ka muna
Oh.
This Sunday ba?
ng one week.
Uniform din sa'yo.
Hmm, kaya nga.
Ayaw na din.
Pero ito, kino-consider mo na ganyan, sixteen thousand to.
Yeah.
Magkano yung budget niya na ano, ng mama mo?
Maganda to kasi ano, maganda to kasi
Kasi kailangan mama niya na down payment daw.
Ako kay sa kuan yun sa Apple yun sa mag mag sixty-six.
hindi mabigat. Magaan lang siya.
sixty-six.
Ah, brand new ang gusto mo?
Eh pwede, pwede ra sa kuan.
May brand new kami, ayun, M two.
Nasa brand new po daw.
Ah, may brand new pala. Magkano yung ganyan?
Oh, aside sa
M two Air, uh, fifty-five thousand.
fifty-five. Maganda to.
May discount din.
Mas mas sa direct.
Oo.
Ay pwede ba sa pre-love kay for school ra man.
Alam mo, Ma- Madam Brenda, ang brand new price niyan.
Ay, for school lang naman yan saka virtual assistant.
Ah,
Saka ka na bumili ng brand new at maganda. Yung tipong nagkasahod ka na, may pang ano ka na.
ah, oh, tama, okay.
For temporarily lang naman to na ano, para may mabalagay ka ng files.
Oh. So, ito na lang yung pinaka uh, budget friendly namin na may bigay ko sa'yo na
Don't worry, andito pa naman ako, may maisasanla pa naman akong alahas.
Tsaka kagwapuan eh, may suga.
Correct, o di ba?
Yung mga ano, twenty eighteen pataas, wala na yung suga. Humble na si Apple eh.
One year warranty din to.
Oh, one year warranty.
Kaniya si Brenda.
Mm. Ito yung ano, wala, wala suga.
Ha?
O model ba?
Mayroon din siyang
Ano daw?
Ano mas?
iPhone ba? Oh,
Kinsa man na si Brenda, gipangutana ko kinsa man daw ako.
Wala <laughs> na sa iyo sa community.
Sige, sige, sige. So, ikaw sir, ito lang yung maganda na ano.
Ikaw, ano bang pipiliin mo? Ito na maganda o ako na <laughs> mas maganda?
Sino pipiliin mo? Si madam o si ako?
Ako ang piliin mo para makabili ka niyan.
Hmm, sa
Kasi pag pinili mo yan, hindi mo mabibili yan. Sige, doon kayo, ano.
si Brenda Mage.
Eh, sana all.
Eh, Loy ba?
Good boy.
<laughs>
I love you, baby shark. Nakikilig ka, cameraman.
Kinilig talaga ako, no? Nakakakilig, sir.
Ay, Saba, you consider this one kasi pwede natin bilhin, sabihin mo sa mama mo, tapos magkita tayo para bilhin na natin yan.
Sige.
Ay, tawagan dito sa mama.
Ay, hindi, sabihin mo sa mama mo kung i-consider mo ba yan kasi sun Sunday naman bukas.
Oh, Sunday bukas, Domingo
Oh, Sunday naman dito.
Oo.
din. May Monday pa, Tuesday.
Pwede naman sir, kay for Canva ra pud siya, for Canva Excel.
Yes, good. Pwede na eh. Pang light Canva. Kasi ito, di pwede to sa ano, mga heavy editing. Yung mga light editing like Canva, pwede to. Mm. May option ka naman eh. May air naman tayo. May discount din yan.
Ah, air daw ang kuan sa mga Pwede, pwede, pwede ra pud.
Mm. Ito, si twenty twenty, nice din.
Eh,
Kasi ano, naka-latest O S running to eh, si Kuya.
mas okay sa nga kuan.
Mm.
Mas bongga siya kasi mas malaki yata siya.
Mas mahal, mas bongga.
Kasi two fifty-six oh eight.
Ah, max yung ano niya, yung S S D niya.
two fifty-six ito.
Kani, one twenty-eight.
Ah, okay.
I-down payment naman sa di mama.
So, bigyan kita ng magandang presyo.
six thousand nine hundred na lang. <laughs> Dulo na lang.
Patay. So, pwede rin. Basta utang.
Mama!
Utang yung kwan, remaining balance, minus six thousand.
Natanggal pa naman yung ngipin.
Oo nga.
Ma,
Kami na, ma.
okay ra ni nga kuan specs.
Timing kayo, ah. Palitan siya laptop.
Timing check.
Asa man eh?
Go I take.
Go sa Go White Tech.
Ay, mama.
Free love. Lo, ngano daw?
Free love lang siya.
Pray love.
Parang, free love lang siya. Parang ako, free love ko yung anak mo.
Saka ma'am, direct supplier kami.
Pero ugma ra ma, pwede, pwede, pwede na ugma.
May sixteen thousand dito, may twenty-six thousand. Pwede rin siya.
Madam.
Okay, ma. <laughs> Uy, ikaw na lang siya. Sige po.
Bye. Bali, ito.
Bren, nanaki na binta.
Kaya nga, magkano commission ko dyan? So sa lahat ng mga pupunta dito guys, madali lang naman kausap si sir as long as you will meet halfway.
Siyempre, oo.
Pwede rin kayo mag, ayun, kagaya na kagaya na, Skyro, installment siya, di ba? Para sa home credit. So, ang maganda doon, pag na bayaran niya ng twenty percent, makukuha na nila kaagad yung item.
Mm. Oh, makuha nila yung item.
Di ba? Ang ganda, makukuha mo kaagad ang item, kaliwaan.
Oo. Oo, kahit utang, utang, pwede.
Yung item.
Ayan, sa'yo na yan.
Okay, so that would be all for today's video, guys. At least, nabili ko na yung laptop para sa aking scholar. Scholar. At syempre, hopefully, bumalik si Sean dito. And don't worry, kung kulang yung budget mo, I'm just one chat away.
Yes. Hopefully. Sige, bigyan din kita ng discount pag mag-open na rin.
Oh, bibigyan ka pa niya ng discount. Ano, swerte mo talaga. We're meant to be talaga na nakita kita sa street.
Thank you, ma'am.
Kasi palaboy-laboy na po siya for two weeks.
Go away siya.
Sa Rizal Street.
Rizal Street,
Tapos ka.
Ito siya ron.
Go High-Tech.
Ipalito niya ron.
Palitan na dayon.
Ay daw.
Palitan ni mo siya, palitan na ako siya.
Street namin dito sa amin. Kami yung nagpa-convert.
Mintras na ay discount, na ay discount.
Kasi yung yung direct sa amin, B D O.
Ipulipid ko na rin yung utang.
Asa naman sir?
So guys, punta na kayo sa lahat mga naghahanap dyan ng mga laptop kahit pre-love lang siya.
Mm.
Kung hindi nyo man gagamitin ang brand new, meron naman silang mga brand new dito.
Brand, yes.
So, don't hesitate to visit Go Y-Tech. Meron kayong Facebook page, di ba?
Meron.
Meron silang Facebook page at Go Y-Tech, pero G O O, di ba?
Go White Go White G O Y T A C H. May blue badge. Then yung personal account ko, Amar Jamal, may blue badge din.
Oh. Nagatag naman siya sa akin mag-post ngayon. So hanapin niyo lang po. Punta na lang po kayo dito kay Sir Amar.
Sige, sige.
And then, maghanap kayo ng gusto niyo. Dahil ako, nakahanap na ako ng gusto ko. Siya.
Yeah.
<laughs> Siya na magiging ama ng anak ko.
Bye-bye.
Three years na to, lalaki kasi may itlog eh.
Oh. Wow.
<laughs> Thank you so much for watching. Bye!
Thank you, thank you.